May content tayo. Malakas nagbawas ng coolant. Yan, pakita ko sa inyo mga idol kung bakit malakas na magbawas ng coolant. Tingnan natin. Salinan natin tubig. Tubig muna isasalin natin kasi nga troubleshoot pa to. Kita mo idol? Yan. Kita mo yan. Yan. Idol, ang lakas. Yan, dagdagan natin. Kita mo idol. Nakita mo ba yan idol? Ah, kita mo?
Sumisirit. <laughs> Ang lakas.
Hello. <laughs> May umihi idol oh. May umihi. <laughs> Lakas ng ihi. Oh. Yan, nabutas yung kanyang throttle body. Yan. Hindi na bago sa akin yung issue na yan. Marami ng ganyan. Dual VVTi, single VVTi yun. Nabubutas siya talaga. Yan, i-coolant natin to. You know? Kita mo idol oh.
O dapat talaga coolant ano.
Oh. Lakas.
Lalo pag mainit.
Opa, oh. Diba? Kita mo ba idol? Umiihi idol. Sasakyan na umiihi. Di ba? Di ba? Ngayon lang nakikita sasakyan na umiihi. Yan, ito na. Ano ba? Oh.
Ang lakas.
Lakas. Yan, palitan natin ng housing. Yung motor nito, gagamitin pa rin natin yung motor niya. Yung housing, palitan natin. Yan, para makamura naman yung customer natin. Kasi pag bumili natin, alam na natin, mahal ang throttle body. Bagay tayo bibili ng throttle body, pwede naman housing lang muna kabit natin. Okay? Palitan natin. Throttle body niya. Ano? Saan yung bandang butas? Sisilipin natin. Yun, laki. Laki ng butas idol, kinakalawang, you know. Yung butas niya, kinakalawang. Kaya palitan natin yung housing. Tapos yung motor niya, yun ang gagamitin natin. Yun. Okay, palitan na natin to. Housing.
Parang Venezuela. Tinuro ko dito, Shakey's, kanan ka, dulo.
Ginagawa. Yung supply ng gas. Tapos, kunyari, hihingi ng tulong. Sige, bantayan ko.
Aba, aba, aba. Aba, aba. Kakawin natin to. Ito problema alien rings natin. May butas pala to. Yan, kakahuyin lang natin tong yung motor niya. Ay, bakit niligpit ko? Mayroon pa pala akong idol. Ito yung housing gamitin natin. You know, makinis, walang damage. Walang damage ito gagamitin natin. <clears throat> Okay. Tabi natin to, baka magkapalit. Hindi pwede magkapalit yan. Linisin mo na. Wala naman check engine natin. Wala.
Wala tayo pambura.
Huh? Wala, sama na.
Wala na tayong tuyok-tuyok. Mano-mano na lang.
Aray ko. Aray ko, daddy. Ba't ka sumama? Aray ko. Katanong ko. Yan. Repairin natin to. Yan. Itong housing gagamitin natin. Okay, kita mo kaidol. Yan, titingnan natin. Lipat na natin, lipat na. Tanggalin natin yung motor kasi may problema yung motor nito. Kaya yung luma gagamitin natin. Yan. Itong gagamitin natin, yung motor niya. Kasi buo yung motor. Sira ang housing nito. Ito, buong housing, sira motor. Kaya pagpalitin natin. Tanggalin natin yung motor mga kaidol.
Di pa nakatingin yung tao na yan.
Yan. Para mailipat na natin.
Di pa nakatingin yung tao na yan.
Pag-iwan na yung mga Ricardo, no?
Ipon.
Yan. Yan. Tanggal na. Ito papalitan natin yung housing. Yung motor itong gagamitin natin. Yung motor. Yun, tanggalin natin yung motor kasi sira itong motor nito. Tanggalin natin. Yan.
Nakalingon pa yan, nakalingon.
Wala ya.
Yan, tapon na kagad natin, baka magkapalit. Yan, siyempre, ilagay na natin. Yan, lagay na natin. Kita, malinaw na malinaw, nilagay natin yan. Diba?
Dito.
Yan.
Talaga. Ah.
Yan. Lipat na natin. Aray ko.
Kulang ng play.
Yan. Yan, bago natin higpitan. Lapat muna natin. Yan. Higpitan natin. Yan. Yan. Lipat na natin ito, motor. Aray ko.
Ganyan lang.
Yan. Tsaka tanggalin natin. Higpit.
Minsan binubusingan yan, pag malaki yung butas niyan.
Yan.
Yung bumubusingan yun. Ganyan talaga yung
Aray ko.
Plastic na buti. Sino? Ano yung basag? Alin? Hindi, ano?
Yan, siyempre, lihain natin to.
Ay, maganda yung gulong karton, no?
Kabila, liha.
Basag-basag talaga.
Liha natin. Liha. Yan. I-repair natin.
Lutang.
Dito naman tayo sa takip.
Kawawa naman.
Itong takip natin, repair natin. Hinangin natin yung takip. Yan.
Abo, abo.
Yan. Ba, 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 ba. Ba. Yan. Hinang natin yan. Yan. Tapos ito hinang din natin. Ito ba? Dito natin yan. <clears throat> Aray ko. Aray ko dati. Ito.
Oh my God. Okay, nahinang na natin. Oh, nahinang na. Tanggalin na natin tong ating panghinang. Mairibit na natin. Aray ko. Yan. Dahil higpitan natin, check natin ulit yung higpit. Para malaman natin kung tama. Yan, higpit na. Yan. Siyempre, ilagay na natin yung gear. Pagkalagay. Okay, ilagay natin yung takip.
Ay, ay.
Yan, tapos i-rivet.
Oh, parang jelly yan yung una yun ah.
Diba? Rivet natin. Uy. Itong unang salpak, walang kagat ah.
Yung jelly yun.
Mukhang expired ka na. Naku, expired na yata to. Ayan, idol. Naribit na natin. Yan, sasalpak na natin mga idol. Yan, titingnan natin kung iihi pa to. Natin. Yan, babalik na natin yung mga hose. Yan o. Kabit na natin throttle body niya. Paandar na natin mamaya. Na. Oh, wala nang umihi. Umihi na yun. Start mo na, start. Oh, wala na. Wala na tumagas. Oh, wala nang uwihi. Okay, start na natin. Kaya matapos na tayo. Oh. Oh. Mamaya paano natin, ititining natin yung minor kasi hindi na sa kanya yan. Kaya i-reset natin yung minor nito. Setting natin sa baterya. Sa mataas ang minor. Reset tayo. Yan, ilang minuto, reset natin. Mamaya pababain lang natin yung minor. Yan, unti-unti siyang bumababa mga idol kasi hindi nga sa kanya yan. May ano siya, kung halimbawa parang nalinis na siya, kaya ganun. Kaya tataas ang minor niya. Kaya mamaya setting natin.